Sampung senyales kung paano malalaman ang sakit ng tao sa kulay ng dila. Ang dila ay isang mahalagang bahagi ng katawan ng tao. Ito ay hindi lamang ginagamit sa pagsasalita, kundi pati na rin sa pagtikim, pagnguya, at paglunok ng pagkain. Ang dila ay may iba't ibang kulay na maaaring magpahiwatig ng kalusugan o sakit ng isang tao. Ang normal na kulay ng dila ay mapula o rosas. Ito ay dahil sa mga maliliit na buhok na tinatawag na papillae na naglalaman ng mga nerve at blood vessel. Ang mga papillae ay tumutulong din sa pagdama ng lasa at texture ng pagkain. Kapag ang dila ay may iba't ibang kulay, maaaring may problema sa katawan ng tao. Narito ang ilang halimbawa ng mga sakit na maaaring makita sa kulay ng dila. Una, puting dila. Ang puting dila ay maaaring sanhi ng dehydration, oral thrush, leukoplakia, o lichen planus. Ang dehydration ay ang kakulangan ng tubig sa katawan na maaaring makaapekto sa balanse ng electrolyte at immune system. Ang oral thrush ay isang impeksyon na dulot ng labis na pagdami ng fungus na Candida albicans sa bibig. Ang leukoplakia ay ang pagkakaroon ng mga maputing patch sa bibig na maaaring maging malala kung hindi magamot. Ang lichen planus ay isang kondisyon kung saan ang immune system ay lumalaban sa mga cell sa bibig na nagdudulot ng pamumula, pamamaga at pangangati. Pangalawa, dilaw na dila. Ang dilaw na dila ay maaaring sanhi ng poor oral hygiene, smoking, jaundice o geographic tongue. Ang poor oral hygiene ay ang hindi maayos na paglinis at pag-aalaga sa bibig na nagreresulta sa pag-ipon ng bakterya at food debris sa dila. Ang smoking ay ang paggamit ng sigarilyo o iba pang tobacco products na nagdudulot ng staining at dryness sa bibig. Ang jaundice ay ang pagkakaroon ng mataas na antas ng bilirubin sa dugo na nagpapakita sa pamamaga at pagdilaw ng balat at mata. Ang bilirubin ay isang waste product na galing sa breakdown ng red blood cells. Ang geographic tongue ay isang kondisyon kung saan ang mga papillae ay nawawala o nagbabago ng hugis at kulay. Pangatlo, orange na dila. Ang pagkakaroon ng kulay orange sa dila ay hindi karaniwan at maaaring magpahiwatig ng ilang mga medikal na kondisyon na maaaring nangangailangan ng pansin mula sa isang propesyonal. Narito ang ilang mga posibleng sanhi ng kulay orange na dila.
Dehydration. Ang kulay orange na dila ay maaaring maging senyales ng dehydration o kakulangan sa tubig sa katawan. Kapag ang katawan ay kulang sa tamang dami ng tubig, ang mga natural na likido sa katawan, kabilang ang laway, ay maaaring magkaroon ng mas malapot na konsentrasyon na maaaring magdulot ng pagbabago sa kulay. Liver issues. Ang mga problema sa atay, tulad ng hepatitis o liver cirrhosis, ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kulay ng dila. Ang mga kondisyong ito ay maaaring magdulot ng hindi normal na produksyon ng apdo o hindi tamang pagproseso ng sustansya sa atay, na maaaring magdulot ng kulay orange na dila. Pagkain o suplemento. Ang ilang mga pagkain o suplemento ay maaaring magdulot ng pagbabago ng kulay ng dila. Halimbawa, ang pagkakaroon ng maraming beta-carotene mula sa pagkain tulad ng mga orange at gulay na may kulay ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng kulay orange na dila. Pang-apat, asul o bughaw na dila. Ang asul o bughaw na dila ay maaaring sanhi ng cyanosis, methemoglobinemia, o blue rubber bleb nevus syndrome. Ang cyanosis ay ang pagkakaroon ng kulang na oxygen sa dugo na nagpapakita sa asul o bughaw na kulay ng balat at mucous membranes. Ito ay maaaring magdulot ng mga sakit sa puso, baga o circulatory system. Ang methemoglobinemia ay ang pagkakaroon ng abnormal na hemoglobin sa dugo na hindi kayang dalhin ang sapat na oxygen sa katawan. Ito ay maaaring dulot ng genetic disorder o exposure sa ilang chemical o gamot. Ang blue rubber bleb nevus syndrome ay isang bihirang kondisyon kung saan ang tao ay may mga asul o bughaw na bukol sa balat at internal organs kasama ang bibig. Panglima, brown na dila. Ang brown na dila ay maaaring sanhi ng black hairy tongue, Peutz-Jeghers syndrome o Addison's disease. Ang black hairy tongue ay isang kondisyon kung saan ang mga papillae ay lumalaki at nagkakaroon ng brown na kulay dahil sa pag-ipon ng bakterya, food o tabako. Ang Peutz-Jeghers syndrome ay isang genetic disorder kung saan ang mga tao ay may mga dark spots sa balat at mucous membranes, kasama ang bibig. Ang Addison's disease ay isang sakit sa adrenal gland na nagpapababa ng produksyon ng cortisol at aldosterone na mga hormones na kailangan para sa metabolism at blood pressure. Pang-anim, pulang dila.
Ang pulang dila ay maaaring sanhi ng scarlet fever, Kawasaki disease o vitamin B twelve deficiency. Ang scarlet fever ay isang impeksyon na dulot ng bakterya na Streptococcus pyogenes na nagdudulot ng lagnat, sore throat at rash sa balat. Ang Kawasaki disease ay isang sakit na nakakaapekto sa mga bata na nagdudulot ng pamamaga sa mga blood vessel, lalo na sa puso. Ang vitamin B twelve deficiency ay ang kakulangan ng isang mahalagang nutrient na kailangan para sa paggawa ng red blood cells at nerve function. Pangpito, kulay abo na dila. Ang kulay abo na dila ay maaaring sanhi ng mouth sore, heavy metal poisoning o anemia. Ang mouth sore ay ang pagkakaroon ng mga bukol o sugat sa bibig na hindi gumagaling at maaaring kumalat sa ibang bahagi ng katawan. Ang heavy metal poisoning ay ang pagkakaroon ng mataas na antas ng mga nakalalasong metal sa katawan tulad ng lead, mercury o arsenic. Ang anemia ay ang pagkakaroon ng kulang ng red blood cells sa dugo na nagdudulot ng pagkapagod, hina at pagkahilo. Pangwalo, kulay berde na dila. Ang kulay berde na dila ay maaaring magpahiwatig ng ilang mga pangyayari sa katawan na maaaring hindi karaniwan at maaaring nangangailangan ng pansin mula sa isang propesyonal na pangangalaga sa kalusugan. Narito ang ilang mga posibleng kahulugan ng isang berde na dila. Impeksyon. Ang kulay berde na dila ay maaaring maging senyales ng impeksyon sa katawan, lalo na sa lalamunan o sistema ng gastrointestinal. Ito ay maaaring kaugnay ng bakterya o iba pang mikrobyo na nagiging sanhi ng impeksyon. Problema sa atay. Ang pagkakaroon ng kulay berde sa dila ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa atay tulad ng pamamaga. Ang mga kondisyon tulad ng hepatitis o fatty liver disease ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kulay ng dila. Bakterya. Ang kulay berde sa dila ay maaaring kaugnay ng masamang hygiene sa oral cavity na nagbibigay daan sa pagdami ng mga bakterya na maaaring magdulot ng pagbabago sa kulay. Pangsyam, kulay violet na dila. Ang kulay violet na dila ay hindi karaniwang pangyayari at maaaring magpahiwatig ng ilang mga problema sa kalusugan na maaaring nangangailangan ng agarang pansin mula sa isang propesyonal na pangangalaga sa kalusugan. Narito ang ilang mga posibleng kahulugan ng isang violet na dila. Problema sa sirkulasyon ng dugo. Ang violet na kulay ng dila ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa sirkulasyon ng dugo sa katawan. Ito ay maaaring kaugnay ng hindi normal na pagdaloy ng dugo, tulad ng pagkakaroon ng hindi sapat na oxygen sa mga tissues o mga problema sa puso at cardiovascular system.
Respiratory issues. Ang violet na dila ay maaaring maging senyales ng mga problema sa respiratory system tulad ng pagkakaroon ng labis na plema o hindi normal na baga. Ang mga kondisyon tulad ng pneumonia, asthma o iba pang mga respiratoryong sakit ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kulay ng dila. Mga kondisyon sa puso. Ang mga kondisyon sa puso tulad ng heart failure o problema sa sirkulasyon ng dugo ay maaaring magdulot ng kulay violet na dila dahil sa hindi sapat na pagdadala ng oxygen sa mga tissue ng katawan. Hypoxia. Ang kulay violet na dila ay maaaring kaugnay ng hypoxia o kakulangan sa oxygen sa katawan. Ito ay maaaring maging senyales ng seryosong problema sa respiratoryo o sirkulasyon ng dugo na nangangailangan ng agarang gamutan. Pangsampu, kulay itim na dila. Ang pagkakaroon ng kulay itim sa dila ay hindi karaniwang pangyayari at maaaring magpahiwatig ng ilang mga posibleng mga problema sa kalusugan na maaaring nangangailangan ng pansin mula sa isang propesyonal na pangangalaga sa kalusugan. Narito ang ilang mga posibleng sanhi ng kulay itim na dila. Poor circulation. Ang kulay itim sa dila ay maaaring magpahiwatig ng hindi sapat na sirkulasyon ng dugo sa katawan. Ito ay maaaring kaugnay ng mga problema sa sirkulasyon ng dugo tulad ng peripheral artery disease, blood clotting disorders, o iba pang mga karamdaman na nakakaapekto sa daloy ng dugo sa katawan. Dehydration. Ang pagkakaroon ng kulay itim sa dila ay maaaring magpahiwatig ng dehydration o kakulangan ng tamang hydration sa katawan. Kapag ang katawan ay kulang sa tubig, ang dila at iba pang mga tissue ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kulay dahil sa hindi sapat na hydration. Oral health issues. Ang mga oral health issues tulad ng mga sugat, impeksyon o pamamaga sa dila ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng kulay itim. Ang mga ganitong kondisyon ay maaaring magresulta sa pagbabago sa kulay dahil sa impeksyon o hindi normal na reaksyon ng katawan. Chemical exposure. Ang pagkakaroon ng kulay itim sa dila ay maaaring maging senyales ng chemical exposure tulad ng pag-inom ng mga chemical o reaksyon sa mga gamot. Ang ilang mga chemical ay maaaring magdulot ng hindi normal na pagbabago sa kulay ng dila bilang isang reaksyon sa pagkalantad ng mga ito. Ang kulay ng dila ay isang mahalagang indicator ng kalusugan ng tao. Kung mayroon kang anumang pagbabago sa kulay ng iyong dila, dapat kang magpatingin sa iyong doktor upang malaman ang sanhi at ang tamang gamot. Huwag balewalain ang iyong dila dahil ito ay maaaring senyales ng tungkol sa iyong kalusugan.